Guys, go. Ay, hello guys. Hello guys. <laughs>
This the one. This the one.
Ayan, samahan nyo kaming maglakad-lakad. Baka ni nga bulak.
Wala man.
Mari. Ayan po yung planta. Diyan po dati nagtatrabaho si Wailingaw.
Magi na ba diri ang trap ko?
Drug-free workplace. Ayan. Wala, ang dali. Laking planta po yan. Abandonadong cement plant. So, dyan po nagtatrabaho si Wailingaw noon. Yung hindi pa na-floating, hindi pa siya na-floating. Yung mayroon, ano pa, lisensya niya. Ang laki niyan sa loob. Ayan, so samahan niyo po kami mag-walking-walking.
This the one. This the one. Is this the one? Is this the one? Ako that, mommy, with my dog.
Ayan. Ha?
Ako that.
Ayan.
To buy my dress. I have to buy my dress.
Are you sure?
Yes, my dad is go work. I now buy my dress.
Yeah.
Kupten bata. Di ba ang ganda ng flower? Yan po yung purple alamanda. Purple alamanda.
Sorry.
<laughs>
Abdul!
Nay, ginoo ko Papa Abdul. Purple alamanda. Yan. Ang bata sa pikas kasang. So, ayan po yung planta. Cement plant po yan dyan. Abandon. So, nandoon yung bahay namin sa dulo.
Ayan, so continue tayo walking dahil mayroong aratiles dyan sa unahan. <laughs> Mangunguha na naman tayo ng aratiles. So napakasigla ng neighborhood ng dito sa amin noon. Napakasigla dahil ano, itong cement plant is nag-operate pa pero ngayon hindi na. Ayan, nandun na sila sa aratiles. <laughs> Mangunguha tayo ng aratiles mga besh. Wala akong magawa kaya ngayong hapon para naman may ma-enjoy itong aking unika at saka yung aking kapatid. Ayan, naglakwatsa muna kami. Minsan lang kami makalabas, parang <laughs> ay, hindi kasi kami mahilig mag ano, lakwatsa. Ayan.
No.
Ayan, yan yung aratiles. Ay, yung aking inok ba?
Wow.
<laughs> Uy, si Tanya.
Wait, anay kada era.
You get a key? Mommy, give me it. Why are you eating? What are you eating? It?
Boy, agad niya, hold ha, hold.
I see.
Yan mo. Nay mamang dia. Kilid ah. So, ayan po yung mga aratiles dito. Dati po may nakatira po dito sa ano. Ayan. Ah. Tada.
Gani. Hindi siya mag-focus. Hindi mag-focus. Hindi talaga mag-focus. Sandali. Ayan. <laughs> Ang cute ng kuko ko. Ayan, hindi. Ay, na-harvest na yung isa.
Sige, sa lang. Ano? Dari sa kabuko. Dari natagak.
Hilaw pa man. Ah. Tanya, ha? Ayan po yung bunga niya, oh.
Ano ito pa nga ako? Lagi yung bunga.
Oo, marami. Guyabano? Yung ano nito, ayan po yung bunga niya. Parang bulaklak niya po, oh. Tsaka yung itong dahon is medicinal po siya. Pinapakuluan siya. Tsaka iniinom yung kanyang, ano, yung pinakulong tubig na may dahon nito. Ayun, ang laki, oh. Ah, hilaw pa. May isa dito. Baka... Wow! Guys! <laughs> Hindi siya sira, oh.
Lamok, lamok.
Dadalhin natin to sa bahay.
Nakakatawa.
Try nating buksan. Lamok sang.
Ikaw, hamok lang.
Blood.
Ay.
Dito, balik dito.
Alina, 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 faster.
Look, blood. Blood.
Lamok. Kasi kaani.
Vine. <laughs> May vine.
Ning. Ning, ning. Ha?
Meron kami. <laughs> Merong nahulog po na uba na. Grabe yung ano, pimples ko.
Basi ba ikaw ang
Ha?
ikaw ba?
Ay, grabe yung pimples ko. Wag na kayong mag-zoom dahil kitang-kita na yung pimples. <laughs> Sang murag amo ba ni? Makaon ba ni?
Ha?
Makaon ni?
Oo. Kaya pa si Muta?
Uyo.
Hilaw pa manggod.
Hilaw pa siya.
Oo, gabi pa jud kahilaw.
Ay, talaga. Sige, ay, pagbukod dito.
Not right yet. Ano ka ba avocado na?
Paman, testingan.
Na naibit.
Matty.
Bangs. Bangs na stress. Ang layo na namin sa bahay. Ayan.
Look, I go to my papa also buy.
So,
I get it the best mama.
wala akong pera. Dala din ko.
Sorry so ka mama, parcel.
Maghanap daw kami ng avocado.
Ah, oli, pa takato ni bayro na nimo.
Avocado.
Yeah, once. <laughs>
Pwede kini. Maria Bajag. Mahimo ra ba shampoo jaon?
Crepe ginger. Ha?
Mahimo shampoo jakon.
Di man na mao.
Di ba dyan mo? Amo manggod.
Dili, ang inganas diyang porma pero kuan siya palaong mo tanim sa babaw pero way bulak. Ano bibi daw siya.
Ayo.
So, yan po yung crepe ginger po na tanim. So, tinatawag siyang crepe dahil sa kanyang bulaklak na malakrep. Ayan po yung kanyang bulaklak. Para siyang crepe paper. Kaya tinatawag siyang crepe ginger na tanim. Ayan. Sa mga kilala nito, ayan, ito po siya.
Napisa ko na po yung aking tigiyawat.
Hello,
Uma na!
Kudo ko to.
Uy, may sakit.
Iwa waya lagi sakit, muhubag ganito nang
<laughs> Kasi mo na tuloy ako.
Buslot ang ilong.
<laughs> Ayan, nandito na po kami sa bahay. After namin maglakad-lakad. Wala kaming napala sa aming paglakad-lakad. So, ngayon ay mag-check po tayo ng BP.
Hello ka shiny.
Mayroon na kasi high blood na kami.
Hala, pakita ma. Ako, ay ako.
High blood ako palagi. Ano, ayan.
Na di ko kaigo, di man nagkain ganahan.
Ano to?
Unsa man gawon?
Electronic Arm Sphygmomanometer.
Ayo, ano giba ni tita na di ako ganahan ini mo.
Pagdali kay ako sa nang tangtang ako sa nang payong ng suga.
Ayan, so i-check daw nila yung aking BP.
Agay.
Tapos na si mama nag-BP. Ayan, binili to nila para kay mama. Mahirap na.
Magana ini.
Hala.
Ali.
No, may ko ano.
Ayan, mag-BP na ako. Relax lang daw.
Ito, to, 5 minutes ra ba?
Electrical, Chinese,
Hindi.
Ha?
Japanese.
<laughs> Atada yan eh. Ayaw, nagpagkubi-kubi.
Amo, mag-relax. Maginuktok. Ano?
Adyo pagsaba.
Oo, mga
<laughs>
Di ra mo katawa.
Uy, saba nabuang ng dugo pero
Dito, di ko ni mo katawa. Kay imo pressure magmutaas.
Oh, pressure. O gani, magpaway gani anay.
Mama na.
Ah, pag-relax sabi, relax sa diha, abi kay ako sa tanggalon ni diri ah.
Are you much better?
Ano, sige, sabay katawa yun.
Relax muna tayo, mga...
ibutang na ng kuan.
Gani, isuksok. <laughs>
Got na imo bakton.
Kino.
Oo, lagi, mama.
Di naman nakita ang katuyang katawa.
No, and no, da, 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 and no, and no. It's a wish.
So, muna I-check mo pod kung nag-play or why na.
It's a wish burger.
So,
And now.
Ayaw, paglihok ko eh.
No.
Kapang nga, oh, isad.
93 over 62.
pila?
Oh my God.
62, normal.
Anemic.
Dili
Hindi
Oh,
normal man.
anemic.
dili man na kung
Normal green, oh.
Oh, anemic.
anemic ba dyan na?
Oo.
Ayan niya. Hala, nag-play.
No bite no.
Oo.
Anemic daw ako.
No bite, no bite, bite, no,
Yan yung ano, oh.
Kailangan bitaw kog anemic.
no bite, no bite.
Kay mo hemoglobin na 6 ra kan man.
Anemic pala ako. Ayan na po yung ating kalan de mantika.
We eat burger. We get the black, Mommy get the hello gloves.
Ayan.
Hello gloves, what the guys?
Hello, vlog.
But the burger. But the buy Mama like a bit this bus. Seed. We eat, guys. Mommy, we eat burger. What the? Mommy gonna eat burger.
Tagtang ani dyan sa'yo.
Mommy gonna eat a burger.
Walay luunday.
While on.
Oo.
Ay, corn beef dito, prituha.
Wash your hands. Dali, kay baho imong hands nan kuan lotion.
But
<laughs> Walang laman.
yummy burger.
It's just a bun.
Tagpila man dyan, ma?
This is bun.
Ay mo, tag 55 raman na sa una.
Oh, I like bun.
Alo, kahumot. Oh my, it smells good.
<sighs>
Bite it.
Wow.
Okay.
Murag ato ba may ba, ano?
Uyo, uyo. Kaon bitaw dito na. Hala pa tilawas tita. Sharing is caring.
That's yummy.
Ini na saba.
Wala ka lami bitaw.
Lami humot na lami.
Uwa na sad kainit na.
Magawas gang kuan.
Lumag may cheese siya.
Murag gani na anay timpla.
Kami dyan noon lagi. <laughs>
There's nothing inside.
Very, very yummy.
Ay, das kilid.
I found a very special. Ay, nakalami. Ay, yung laki. Dari naman.
No more.
Ay, bahala ka. Bisa magluto ta ugma with egg, g, and with corned beef with an egg.
Bye.
Ay.
Ay, naaman ito sa TikTok.
Ito na po yung used oil. Used oil.
Gabi ka hamo ko ang jaon.
I found a very special loving.
May kuryente, may oil.
Hmm? Na mas maguwang rin si gasol kay kuryente ray baya kana nimo bayaran kaysa sa mag
Huwag mo na masyado damihan. Dito ra ka tita kay
Lami lagi matilawi ma.
pwede nimo punoon.
ay, nagkanat na.
Ay ni awas
Mura siya tsokolanay no ang kuan humot niya.
sa kan
Pan. Kaya mo dyan ini.
natanan sa kuan no.
Used oil din yan oh sa gilid oh.
Lami no?
Nilalagyan na niya ng ano
Excuse me nak.
paper bag.
Fingertip pulse oximeter.
Fingertip.
<coughs> Excuse me.
Siya ako search.
Na ano natuloy yung kanyang
Pulso man gud ni pulso.
Huh?
kala no, na dirty na.
Pulso.
Ano ba yarn?
Amang kuan.
Wala.
One button operation of your return.
Huh?
Dito muna kami magsaing.
Huh?
Ano raw pagkuan dong ago?
What is that, Mama La?
Ganon lang.
Oh, oh, oh. What is this?
May tanaw ka mo sa pagtungag.
What is this
Di naman nimo
Dungag ko.
that?
tong ay kuan dyan murag kuan sa kilid gani.
What is that, Mama La? What is this that?
Sigaon ra man na mo.
Kaning blower sa gilid, kuan na rin siya control ng hangin.
Control ra ni.
Ay haman to.
Di
Oo. Di kaabot si mama.
abot na ni mama gud.
Naora o hala.
Isa kay na nakakuan nakasuksok na.
Ayan.
Bahay kusog mo kaon.
Di mo mura ra man nagkuan.
Ayan dito. So, ginawa niya ng extension dito.
Mura ra man nagkining charger.
<laughs> Sa aming, ano, malayo-layo siya sa, dito sa aming dirty kitchen. Oh.
Ang imo sa magaling sa kada
Unsa gani no pangayan ma? Fingertip?
Mm.
Oximeter.
Ayan. Pabagahon siya ni gamit papel.
Papel ug kung krudo, pwede krudo.
Tapos paawason nimo ato dito sa may gripo. Gamay ra.
Dili pun on, hinay ra gamay ra.
Oo, dili. Hinay ra jud kay magpatak ra man siya.
Igo ra nimo pa.
Kay kung mulunop si Jana, grabe magsunog-sunog ka jud.
Sunog-sunog.
Ang kanon.
Dili ang kaya jud kusog.
Kusog gid kuan kay adyo.
Hinaya na jud nimo, flashlight nimo kung kuan magtuyo ra man na siya. Pwede sad nimo payungon kay once mabasa na yung ilalim,
Ah.
Gamay ra ija mantika pa ba pagawason.
Well, it's okay.
tuyo ra ka jud. Di
Tuyo ra na siya.
Let's go.
diyaw may kuan na hinay pero bagan diretso-diretso na agas dili daw. Kuan na jud imo ra kontrol.
Ug kusog ka jud imo kuan, kusog imong kusog.
I gonna make cake.
Para dali ra magsubo.
Nay.
Mao ra man gud gyapon.
Ayaw kay hadlok mo. Malaki yung fire.
Puy.
Apoy.
Napagpayong unsaon man huypon ra.
Dili magpayong ra man siya gidya. Pag imo ra nang payongon pod, imo ra pong
Mapayong ra.
Nadabig maalanganin siya pagka butang na
di paghubas na imong dinungag, pwede mo nimo patungan og kanang kuan. Patungan nimo og kaning kanang tawag na
Takyob.
takib sa kaldero kanang imong ikuan.
Asa man tuod? Asa man tong taklob sa kaldero?
To didto.
Itakip sa kaldero.
Mura
Na kontrolon ra nimo.
Kuhaan ba dyan ang takyob?
dili. Kung doon mga ginamit na ba na takyob para ani?
Sin ra man gadyo, sin ra man na plain ibutang.
Ah, oh, sin. Pwede ha, may sinato.
Sin.
Jesus, kadaghan sin.
Na imo ra nang kontrolon ra nimo na para makahaling makasiga jud ka diha kay
Plain sin. Dugay-dugay lamang jud ka. Oh, makasiga man pero
Oh, maghaling-haling pa ba dyan?
oh, butangan pa nimo ng papel. Dili pwede ano ibutang cellophane.
tangan papel. Pwede makrudo.
Cellophane cellophane.
Hmm? Man ang gikuan no, kanang mukuan siya ba?
Soda.
Cellophane ibutang dili.
Ihaling?
Soda.
Di man pwede silipin kay makuan ra man malanay.
Soda.
Ah, dili pwede cellophane.
Pwede, pero pwede man kay mosiga man siya. Basta kay mahaling lamang.
Pila sang?
Pepper.
Importante
Ining pulse oximeter, ma.
Ma mahaling siya.
Pila?
Amo ini?
Mm.
Yeah.
mahuli niya yung apoy at saka yung oil is mag-abot. Pero murag dugay-dugay jud.
Nanimaho pa gid ni kay kuan ni siya.
My queen.
Gipintala na ho.
I can do patty.
Give me
Okay. Pamita.
Sugar monitor sa kalisod man natong sugar monitor.
What's that? Dahil nagkatanawa mo.
Igo ni siya po siya. Tag singko.
Ano.
Ako na.
Iyak tag singko na man lagi niya.
Oo. I make pizza.
Ano make pisa?
Oo. I punch, punch, punch.
Sugar monitor diri ay butang.
Piya.
Once nahuli na niya ng apoy yung oil,
600, 500.
Ah, nabuang.
fights na yan.
Sige. 600, 500 ay 1,000.
Dito lang yung control, oh. Sa blower.
Mahal ba na?
Andun lang yung faucet.
Ari galing kuan. 600.